Ayan, mga kapatid, pinalitan dinagdagan ni paring Andy ng ano, ng kutsyon itong ating PG-1 seat na stock at papalitan natin ng itim na cover. Ayan. Pag mamaya tignan natin yung finished product, tapos pag gusto nyo magpunta lang kayo dito sa Caloocan kay Kuya Andy, ha. Okay. Abangan natin mamaya pagkatapos. Yan, dinadagdagan ng kutsyon, mga kapatid, para lumambot ang ating pillion na seat, no? Ating upuan ng back, ano natin, OBR. Yan, para si Mrs. ay matuwa at ang mga girlfriend natin, yan. Hindi sasakit ang mga wet po nila, yan. Sige. Yun, ganda. Are, Andy, ang ganda. Yan na. Sus, malambot na to. Okay, galing. Yan, nandito pa rin tayo sa full bore customized seat cover. Yan. So, ay, Kuya Andy. Yan, natira na. So, pillion seat na lang. Tingnan nyo, mga kapatid, oh. Ang ganda, di ba? So, pinabubuksan ni Kuya yung ating upuan para maikabit ating pillion seat. Yun, oh. So, yan, si Project Tosgas. Dito lang po yan sa Full Bore Customized Seat Cover. Sa 10th Avenue, Caloocan. Yan. So, yan, dinagdagan po ng mga kutsyon para mas malambot po yung ating upuan. Both pillion at saka yung aking mismong rider seat natin. Yan. Makikita nyo, kumapal, oh. Sus, ganda! Okay, hanapin lang ninyo si Kuya Andy rito sa, again, ha, Full Bore Customized Seat Cover. Yan. 10 Avenue, Caloocan. Pag galing kayo ng LRT, doon yung SEC. So, sa unahan po siya dito, bandang kanan, pagpapunta kayo ng SEC Caloocan. Yan. So, ayan, ang ganda, oh, mga kapatid, oh. Parang wala nangyari, oh. So, yan na si Project Tosgas, no? Yun, oh. Ano, Kuya Andy? Oras na ng katotohanan, magbabayad na tayo. Yan. CoricsMan Tactics.